Unahin na po natin kamustahin ang sitwasyon sa Aurora kung saan naglandfall na nga po ang Bagyong Nika kaninang alas otso ng umaga. May ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Connie, na ramdam na ramdam dito sa bayan ng Casiguran sa Aurora yung lakas ng Bagyong Nika. Binabayo pa rin kasi kami dito ng malakas na hangin at ulan. Katulad ng nakikita nyo dito sa aking likuran, tumumba na yung puno at makikita nyo doon sa likuran ng puno na yan, yung ibang mga puno pa at halaman ay makikita nyo yung lakas ng hangin dito. Mula kaninang madaling araw, tuloy-tuloy ng malakas na hangin at ulan pero biglang lumakas yan mag-aalas sais kaninang umaga. May mga pagkakataong zero visibility na sa kalsada. Ilang puno na rin ang natumba. Natuklap ang bubong ng covered court sa Casiguran Central School. Itinumba rin ng hangin ang ilang upuan at lamesa. Ayon sa Casiguran Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nakaalerto na sila mula pa kahapon. Ang binabantayan dito ay ang daluyong o storm surge dahil malaking bahagi ng Casiguran ay nasa tabi ng dagat. May mga mabababang lugar din na maaaring bahain. Kaya nagpatupad na ng forced evacuation sa karamihan ng barangay. Sa huling tala ng Casiguran M D R R M O, eight hundred twelve families o two thousand three hundred eighty-four individuals ang lumikas na o nag-evacuate na. Connie, bawal nang maglayag yung mga sasakyang pandagat at bawal na rin Uh, suspended muna ang mga tourism activities katulad na lang ng surfing, lalo na at surfing destination itong Baler Aurora. So bawal na po muna yan at suspendido na rin yung klase sa lahat ng antas sa buong probinsya. Connie.
Yes, uh, Darlene, signal number four tayo ngayon dyan sa Dilasag. Ano? At uh, balita rin natin kanina sa ating panayam sa P D R R M O dyan sa Dilasag, may mga areas pang kailangan daw na puntahan, no? No? Subalit, hindi na nila mapuntahan ito dahil daw sa dami na nagbagsakan na mga puno. Darlene, itong likuran mo, nakikita natin may puno pa dyan. Ano? Uh, meron ka bang balita kung nakapasok na ba sila doon sa mga areas kaya na kanilang pupuntahan para nang sa ganun ay isagawa itong forced evacuation?
Kani-kanina lang, Connie, kausap ko yung M D R R M O bayan nga ng Dilasag at sabi nila eh, hindi pa rin sila makalabas para o makaikot doon sa ilang mga lugar sa bayan ng Dilasag na meron pang nakahambalang na mga puno at iba pang mga debris sa kalsada dahil nga sa lakas ng hangin at ulan na nararanasan nila ngayon. So siguro as of thirty minutes ago kanina, eh hindi pa rin po sila nakakapunta doon sa mga area na yon. Kahit po kami mula rito sa Casiguran papunta sanang Dilasag, eh hindi kami basta-basta makalusot dahil nga doon sa mga debris katulad na lang ng natumbang puno na nakaharang sa kalsada. Connie.
What about, Darlene, yung kanilang linya ng komunikasyon? Uh, nakikita natin ano, na talagang uh, intermittent o paputol-putol na rin yung iyong uh, signal dyan. Pero sa kanila ba, dun sa mga areas na yan, wala na rin uh, kuryente at yung kanilang supply ba Ng pagkain, naka-preposition na rin dun sa mga area po ng uh, Dilasag.
Connie, sa buong probinsya ng Aurora, kabilang na yung bayan ng Casiguran at pati na rin yung Dilasag, naka-preposition na kahapon pa lang yung lahat ng rescue equipment, pati na yung relief packs. Kaya ready na po yan at maaari na po nilang gamitin at dalhin doon sa mga magiging affected areas. Pero pahirapan po talaga yung linya ng komunikasyon kahit dito sa bayan ng Casiguran, eh iilang lugar na lang yung may signal at papatay-patay pa at kung minsan ay talagang nawawala. Kaya hirap po yung linya ng komunikasyon dito, Connie.
Ingat kayo dyan, Darlene, at maraming salamat sa iyong update sa amin. Nananatili pong isang typhoon ang Bagyong Nika matapos itong maglandfall sa Dilasag, Aurora kaninang alas otso diyes ng umaga. Base sa eight A M Bulletin ng Pag-asa, nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number four sa northernmost portion ng Aurora, central at southern portions ng Isabela, buong Kalinga, Mountain Province, northern portion ng Ifugao, central at southern portions ng Abra, at sa northern at central portions ng Ilocos Sur. Wind signal number three naman sa central portion ng Aurora, northern portion ng Quirino, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Isabela, southwestern portion ng Cagayan, nalalabing bahagi ng Abra, nalalabing bahagi ng Ifugao, northern portion ng Benguet, southern portion ng Ilocos Norte at sa nalalabing bahagi ng Ilocos Sur. Isinailalim na po sa wind signal number two ang northwestern at eastern portions ng Cagayan, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Quirino, nalalabing bahagi ng Apayao, nalalabing bahagi ng Benguet, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, buong La Union, northeastern portion ng Pangasinan, central portion ng Aurora at northern portion ng Nueva Ecija. Signal number one naman dito po sa Metro Manila, sa Babuyan Islands at nalalabing bahagi rin ng mainland Cagayan, pati na rin sa nalalabing bahagi ng Pangasinan, nalalabing bahagi ng Aurora, nalalabing bahagi ng Nueva Ecija, buong Bulacan, Pampanga, Tarlac, northern at central portions ng Zambales, buong Rizal, eastern portion ng Laguna, northern at eastern portions ng Quezon, kasama na ang Polillo Islands at northwestern portion ng Camarines Norte. Tinatawid po ngayon ng Bagyong Nika ang kalupaan ng Hilagang Luzon na inaasahang matatapos mamayang gabi. Umaga po o hapon bukas, posibleng nasa labas na ng P A R ang bagyo. Sa ngayon, nananatili po ang banta ng intense to torrential rain o matitinding ulan sa Aurora, Isabela, Cagayan, Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Kalinga at Apayao. Heavy to intense rains o malalakas na hanggang matitinding ulan po ha, ang posibleng maranasan sa Abra, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union.
Habang moderate to heavy rains naman o katamtaman hanggang malalakas na ulan ang pupwedeng bumuhos sa Camarines Norte, Camarines Sur, Quezon, Nueva Ecija, Tarlac at Pangasinan. Pinaalerto po ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide. Base po sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin ng husto ang Northern Luzon at ilang panig ng Central Luzon. Posible rin po ang ulan sa ilang pang panig ng bansa sa mga susunod na oras na dulot ng trough o buntot ng Bagyong Nika o kaya naman po ay mga local thunderstorm. May banta rin po ng daluyong o storm surge sa ilang coastal areas ng Aurora, Cagayan, Ilocos Norte at Isabela. Maaari hong umabot sa two point one hanggang three meters ang taas ng tubig. Isa hanggang dalawang metro naman sa ilang coastal areas ng Camarines at Ilocos Provinces, La Union, Pangasinan, Quezon at Zambales. Pinapayuhan ang mga residente na lumayo sa beach. Bukod po sa mga lugar na may wind signal, magiging maalon din dahil sa Bagyong Nika at delikado sa mga sasakyang pandagat ang pumalaot sa mga dagat na sakop ng Ilocos Provinces sa silangan, baybayin po ng Cagayan, Isabela at Aurora maging sa ilang mga baybayin ng Quezon kasama po ang Polillo Islands, Camarines Provinces at Catanduanes. Mga kapuso, tumutok po dito sa Balitanghali para sa eleven A M Bulletin ng Bagyong Nika. Bibigyan din din po natin at uh, bibigyan din po namin kayo ng update sa kilos ng dalawa pang iba pang bagyo na nasa Pacific Ocean na posible rin pumasok sa P A R sa mga susunod na araw. Bago pa man po naglandfall sa Dilasag Aurora ang Bagyong Nika, pinalikas na ang mga residente sa mahigit dalawang libong barangay na posibleng maapektuhan ng baha at landslide. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, mga lugar sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region ang binabantayan nila. Tiniyak din po ng D I L G na handa ang iba't ibang ahensya sa mga kakailanganing gamit para tulungan ang mga maapektuhan ng bagyo. Sa Isabela, mahigit apat na raang pamilya mula po sa coastal towns o yung mga malapit sa dagat ang lumikas na. Sa tala po ng Philippine Coast Guard, mahigit apat na raang pasahero ang stranded sa labing dalawang pantalan sa Calabarzon at Mimaropa dahil po sa Bagyong Nika. Meron din pong mahigit dalawang daang stranded sa apat na pantalan sa Bicol Region. Sinimulan na ang pagpapalikas sa mga residente sa Tuguegarao, Cagayan dahil sa epekto ng Bagyong Nika. May ulat on the spot si Jasmine Gabriel Galban. Jasmine?
Connie, nagpapatupad na ng pre-emptive evacuation ang lokal na pamahalaan ng Tuguegarao City dahil pa rin sa epekto ng Bagyong Nika. Simula kaninang umaga ay inililikas na yung mga residente sa bahagi ng Barangay Gosi Sur at Gosi Norte. Labing isang barangay ang binabantayan sa ngayon ng C D R R M O sa Tuguegarao City. Ito yung mga barangay na nasa low-lying area. Sa ngayon, wala pang pagtaas sa antas ng Pinacanauan River at Cagayan River, pero dahil malakas ang buhos ng ulan sa Isabela, Ifugao at maging sa Apayao, ay pinaghahandaan na yung posibleng pagtaas ng antas ng mga major river system sa probinsya ng Cagayan. Sa mga oras nga na ito, ramdam na yung epekto ng Bagyong Nika. Tuloy-tuloy na yung buhos ng ulan simula kaninang madaling araw at pabugso-bugso na rin yung hangin. Sa ngayon, tuloy-tuloy yung repacking at prepositioning ng food packs ng L G U sa iba't ibang mga barangay. Nakahanda na rin ng Tuguegarao City People's Gym na magsisilbing evacuation center. Bukod sa lungsod ng Tuguegarao, ay nakaalerto na rin ng L G U sa mga bayan na nasa southern portion ng uh, Cagayan. Samantala, pinag-iingat naman yung mga residente sa banta ng uh, pagbaha sa mga labing isang uh, bayan dito sa probinsya ng Cagayan. Connie?
Yes, Jasmine, kukumustahin din natin dahil uh, dinaanan din ng Bagyong Marce ang uh, lugar na yan. Uh, kakamustahin natin kung yung mga nasiraan ng bahay, nasaan na ba sila ngayon? Ngayon na may bagyo na naman, Nika.
Oo. Alam mo, Connie, matapos nga na manalasa ang bagyong uh, Marce, ay nasa thirty-two thousand na kabahayan ang nasira doon sa thirteen na bayan sa probinsya ng Cagayan. At sa ngayon nga ay may mga bahay pa rin talaga na hindi agad na iayos dahil parang dalawang araw lang na gumanda yung panahon. Kaya karamihan doon sa mga residenteng nasiraan ng bahay ay nasa mga evacuation center o di kaya ay nasa kani-kanilang mga kaanak. Ayon sa provincial government, tuloy-tuloy naman yung suporta, especially yung uh, food packs na ipinamimigay sa mga residenteng apektado para matiyak din na sila ay nakakakain ng maayos at maayos din yung kanilang sitwasyon sa mga evacuation center. Connie.
Maraming salamat sa iyong update sa amin, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Samantala dito po sa Metro Manila, naghahanda na rin ang ilang residente sa ilang bahaing lugar sa Baseco sa Maynila. Balitang hatid ni E J Gomez.
Ang pamilya Pinca, tatlong dekada na raw naninirahan sa Block one Gasangan, Barangay six four one sa Baseco, Maynila. Sa tuwing may bagyo, sa evacuation center daw ang bagsak nila. Ang kalsada kasi kung saan nakatirik ang kanilang bahay at negosyong sari-sari store, lagi raw inaabot ng baha na hanggang bewang.
Inaabot yung silong namin, tinataas namin yung dapat mabasa para di mabasa. Yung bigas po namin, naabutan ng tubig dagat.
Kaya nalugi kami. Ako po lumilikas doon sa kapatid ko, natitira dito yung asawa ko. Kasi baka pag nakawan kami, yung pinaghirapan namin, wala na maiwan pagdating namin.
Kagabi, mabilis lang ang naranasang ulan pero hanggang ngayon, hindi pa tuluyang humuhupa ang baha na gutter deep. Kaya si Tatay Thelmo nakasuot na ng kanyang bota.
Mabilis bumaha. Gawa ng walang matakbo ng masyado ng tubig. Gawa ako lang dito may kanal na gumagana. Nakabuta ko, gawa nag-iingat din ako sa tubig baha. Kasi mahirap na yung hindi ka rin mag-ingat. Alam mo naman yung panahon na nauso yung lipto.
Nakahanda naman daw ang Baseco para sa anumang emergency ngayong may bagyo.
Nakaready na po ang ating emergency equipment at ating rescue boat para sa ngayong bagyo na signal number one po ang ating Manila. Yung mga evacuation po center po natin is nakahanda na para sa mga taong lilikas po ngayon. Kami rin po nakahanda na po kami para mag mag-ikot ng twenty-four seven sa lahat sa aming lugar.
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.